si Sister Asira aning? Uh, <laughs> hindi ka magawas. Pagkitaan uh, siya, Mister... putog ka down. Happy <laughs> birthday, Mr. Dumaran. Hi, everyone. Brown out. Brown <laughs> out. out. Hi. <laughs> yung, delivery. <queen>. Yung paboritong <laughs> delivery na Queen. <laughs>

We pray okay. oh, for this food, Lord God, that we are about to partake, O oh God. Sanctify this food, Lord, to nourish our body, O oh God, and use this food, Lord God, to heal any that we have right now, Lord God. And we pray also, Lord, to provide, Lord, others, Lord, that have nothing to eat today. In Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. you. Oh. Oh. Have the best in your life. for oh, yeah. ah, uh, future plans. sa pagkabuotan ng Roy. Uh, always ko, sa pagkabuotan ng Yeah, Siyempre. Yeah. Yeah. sa ano, happy birthday, Kuya Justin. Sa gingon ni Ma, ang ibang pagkagwapo. Pero, kung pagpilotan d'yo tapos ni Ma, naaad d'yo ng pagkagwapo mo. No, tigpabaw d'yo si Sa talunsa. Pero, ako d'yo giampo ni mo kanunay nga pagkakas d'yo o protection kanunay. Ito na pagdrive pag-drive me, hinay-hinay, d'yo d'yo ma. Basta-basta, rakuan, kinanglang safety first, John. Ito nga, Batay mahimo ko wa wow, ang atong tabang sa tong itong amahan mo na nga pagkunta kanunay sa ang maayong panglawas kanunay protection sa kanadlaw Happy birthday kay Justin In regards sa tinik Bali Happy birthday kay Justin uh, Thank you Happy birthday doy happy, happy birthday, happy birthday. <laughs> Start na ginasa imo karoon sa imong adult mo, sa imong life ay 20 naman. So, murag, ang imuhang kuwana ni imuhang mga paminsar o mga plan sa imuhang kinabuhi. Murag, kuwana, 80% tinuod na. <laughs> <Okay, laughs> na ang mga prayer sa imuha is, I will pray nga, sa win and then protection juror kaya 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 nga kaya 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 sa kaya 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 helmet of salvation Daniel. I am observed sa akong ears dire sa inyo ha. Gusto din nako mabutan yung kasweet na bata. Mm -hmm. Ren sa hang mami. Ang continue ko love imo mami, protect ni mo imo mami kay eh, ikaw na imo protect sa iya kawan sa si ato sa mangka. Ang sa protect ni mo karon ikaw na po. Ikaw din mo protect niya. Ha? Gaya? No. We love you. Birthday, <laughs> uh, happy birthday Justin. Uh, stay class, stay humble, and... wow. Happy birthday Justin. <laughs> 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 <ka>, <laughs> <laughs> Thank you. Uh, another one, another... Another week. episode. Uh, so... Basta may mahalin ko, may mahalin may mahingon na muna ko. A lot of... <laughs> so... Maligay, mali maligay ang araw sa iyo. May more rides to come. Sana malipay ka sa iyong enjoyment. Kaya malipay ka sa happiness. Um, more rides to come. More comes to rides, Uh, more bikes to drive, and more bri more drives to ride. Yeah. Happy <laughs> <laughs> oh birthday. Oh, right. oh right. Happy birthday. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Hello everybody. Hi, hi hi si to come? Hi. Hi. I am I am Father T Rex. I am birthday. birthday.

gane party ay. I love you, <laughs> <Thank> you. <laughs> you just... <laughs> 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 love you